Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas tiwala nga na po si Kyrie Irving kay Sabrina Ionescu kumpara kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Detroit Pistons. Nalalapit na nga po talaga mga katrops ang pinakainaabangang bakbakan sa three-point competition ng dalawa sa pinakamagaling na player sa N B A at W N B A na sina Stephen Curry at Sabrina Ionescu na mangyayari sa darating na All-Star Weekend. Kaya may ilang mga fans at N B A players na nga pang hindi makapaghintay sa magiging bakbakan ng mga ito. May ilan na rin naman nga pong gumawa pa ng kani-kanilang prediksyon kung sino ang mananalo sa kanilang dalawa, at kasama na nga po dyan ang superstar ng Dallas Mavericks na si Kyrie Irving na mas piniling kumampi kay Sabrina Ionescu sa magiging laban nga po nito kontra kay Stephen Curry. Sinabi nga po nito sa harap ng media na bagamat man nga po hindi niya intensyon na disrespect si Stephen Curry, ay naniniwala pa rin nga po siya na si Sabrina ang mananalo dito since mas desidido nga po ito na madepensa ng kanyang titulo sa three-point competition. Pero syempre inaasahan na rin naman nga po niya na magiging dikit ang labanang ito sa darating na All-Star Weekend. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Detroit Pistons. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo muna nga po ni Coach Darvin Ham na gagamitin ulit nga po niya dito ang kanilang undefeated na starting lineup na kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron James at Anthony Davis. At bagamat man nga po naging mabagal ang simula ng kanilang laro, ay nagsunod-sunod rin naman nga po ang kanilang score sa pangunguna nga po ni Rui Hachimura na naging agresibo sa pagsalaksak sa ilalim ng basket, at sina Austin Reaves at LeBron James na gumawa ng magagandang pass at plays na siyang rason bakit maaga silang lumamang sa kanilang laban. Pero hindi rin naman nga po agad nagpatalo dito ang Pistons, gayong sumagot rin naman nga po agad sila sa pagtatapos ng first quarter at sa pagsisimula ng second quarter. Sadyang parati pa rin nga po silang na-outplayed dito ng pag-init ng shooting ni D'Angelo Russell at ang pagiging mas agresibo ni Anthony Davis sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. Kaya dahil nga po dyan ay mas tumaas pa nga po ang kalamangan ng Lakers pagdating ng halftime, kahit man hindi pa masyadong nakakagawa ng puntos ang kanilang bagong player na si Spencer Dinwiddie. At sa pagpunta nga po mga katrops ng second half, ay sinubukan ulit nga po ng Detroit Pistons na humabol sa kalamangan ng Los Angeles Lakers. Ngunit kahit anuman nga pong gawin ng kanilang mga players ay na-outplayed pa rin nga po sila sa lahat ng aspeto ng kanilang laro, Especially ng first five ng Lakers na nakapagtala muli ng double digit points. Kaya sa huli ay nakuha na nga po ng Lakers ang panalo sa pagtatapos ng kanilang laban at umakyat na nga po sa twenty-nine wins at twenty-six losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.